Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Marami pong salamat. Thank you so much sa pagsuporta nyo sa aking channel or vlog. Kung yung hindi pa po nag-subscribe sa aking vlog, sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. THE MG'S BLOG. So, ayan po, pag-usapan natin si Alden at Maine. No? So, si Alden muna ang pag-usapan natin, mga palangga. Masyado siyang busy sa kanyang foundation, sa Myriad, or sa kanyang entertainment company. Kasi mayroong yung latest, nandoon siya, umattend siya sa Mowelfund. Alam din naman natin na marami na talaga siyang tinutulungan, pero hindi naman niya pinupost sa social media or hindi rin niya, kung in-interview siya, hindi naman din niya sinasabi. Yun lang malalaman natin, malalaman din ng mga fans kung yung tinutulungan niya, yung binigyan niya ng donasyon, kung magpo-post or magpo-post sa social media, doon din natin nalalaman. So, siyempre may mga patago, malihim, ganon. Or sasabihin niya, wag niyo nang ipopost, wag niyo nang sasabihin, or wag mo nang ipagyabang pa, ganon. Dahil nga, sabihin na, oh, yung iba kasi nagpo-post dahil talaga namang sikat siya at kilala. Pero yung iba, hindi na rin. O, kasi kung sinabihan din naman niya, pero yung hindi niya sinasabihan, pinupost. Diba? So, marami na talaga siyang tinutulungan. So, ayan, ganun din naman si Maine kung ikukumpara din natin. Patago lang din naman niya. Noon pa yan na hindi natin alam. Oy, tumulong pala si Maine, kaya nagbigay pala dito, ganito si Maine. O, kung hindi rin sinasabi ng mga tao yung tinutulungan niya. O, di ba mga palangga? Ganun din, pareho naman sila. O, di ba mga palangga? At saka ito, wala rin namang, sa ngayon na, walang nagpo-post na mga babae na inaano na sinusundan-sundan si Alden or siya ang sumusunod sa babae. Wala na silang pinupush na babae, wala na. So, yan ang sinasabi ko sa aking vlog. Kung hindi si Tisoy magsasalita or binabara niya yung mga kung sino-sino dyan na nagtatanong at yung nagpo-post, eh sino ba naman kasi ang nagpo-post? Eh yun lang naman ayaw kay Menggay or alam na natin yan kung sino. Di ba mga palangga? Yung ano kasi, di ba? Yung Ay yung mga maka-Alden, syempre ayaw yan kay Menggay. Di ba? Ayaw, kontra-kontrahan kasi. So, kung mayroon silang, kung halimbawa, ayan, mayroon na naman silang magsasabing nagpapusa-pusa na naman si Alden sa babae na yun, kung sino-sino, ayan sila din, dadagdagan din nila na, oh, kaya na nga, yan na nga ang liligawan ni Alden sa susunod, eh, ganito, ganito. Pag binabara na, wala na, tiklop na rin sila, di ba? O, nagpo-post nga niya, tahimik nga ulit. Tahimik ulit. Tapos, ayan na naman kay Menggay. Ito na naman, mayroon akong nakita nandoon na daw sa beach. Wala pa ngang holiday, nandoon na sa beach. Gaano sila katino? Wala pa, hindi pa holiday, nandoon na, mayroon na silang niluluto na mga bulok na pictures. Alam naman natin kung gaano talaga sila katino. <laughs> Kabaliktaran nga <laughs> yung sinasabi kong katino. Alam naman natin kung gaano sila ay nako, kabaliw sa mga ginagawa nila. Para lang, nako, yan lang yung Eat Bulaga, no? Panlinlang lang naman yun. Wag na nating, kung gusto nyong manood, pwedeng panoorin, pero hindi na yan, ano, paniniwalaan. Sila nga, ulit-ulit ko yan talaga, sila talaga ang gumagawa. So hanggang nga ngayon, basta hindi pa nila inaamin, tuloy-tuloy pa rin ang mga kalukuhan nila. O, di ba mga palangga? Tuloy-tuloy pa rin. So, ayan na, di ba, yung noon na, anong pangalan nito, na pati na nga rin naman sa, yung ano, yung sa side nila ni Menggay, yun naman ang panay din nag-aano kahit, di ba, nagpo-post na talagang kumakampi kamo doon sa, yan na nga, sa pinag anuhan nila, pinaglulukuhan nila na yun na nga, kasal na wala namang katotohanan. O sila din na nanahimik rin naman sila ngayon. Wala na ring pinopost. Ewan ko lang ha, sa mga sa side ni Miguel, wala rin naman ako magbabasa. Pero siguro, hindi ko lang din na nababasa sa FB or sa kung saan-saan. Sa kanila kasi simulat sa pool, yung sa side ni Menggay, hindi ko rin sila pina-follow. Para walang ano ba, pati naman sa side ni Alden, Wala rin akong pina-follow. Yun lang naman yung mayroon sa akin nagsisend. Nagsisend sa akin na ganito, ganito. Ma'am MG, ganito may nabasa ako, totohanan ba ito? Alam nyo, noon nga, di ba, una, pamilya ni Tisoy, ang naglalabas na kesyo ganito. Tapos sa ang ano na, ang naiwan, eh sila na ni Mingay, di ba? Eh marami, marami kasi sila. Ilan ba silang may mga social media sa side ni Mingay, di ba? Halos lahat ata. O si ano ang wala lang, yung si Tatay Dab ang wala. O silang lahat, eh ilan sila mayroon. So talagang pasa-pasa para talaga paniniwalaan ng mga fans. So doon nag-umpisa. So parang marami na talagang humihiwalay o mga AlDub Nation dahil naniniwala na sila. Eh, ilan na nga naman pala, ilan nga naman ang nagpo-post sa side ni Mingay, eh talagang todo-todo sila. O, di ba? Dami rin nilang niluluto ng mga picture. Mga pictures na mga walang kabuluhan. Kumuha lang sila ng mga apps o, para lang sasabihin na katotohanan yun. Pero walang katotohanan sa mga totoo ngang AlDub Nation, hindi, hindi talaga naniniwala. Diba? Alam naman natin, kahit yung nanatili talaga sa Twitter, sa X, ayun ang mga katotohanan ng AlDub Nation, hindi, hindi talaga naniniwala. Kasi andun! Siyempre kasama rin ako doon na nagdudut-dut-dut. Wala talaga. So, alam nyo mga palangga, ilalabas nga nila yon. Tingnan mo yung mga reporters, babaliktad na naman yan. Babaliktad ang lahat kung, siyempre no, kung anong trending, doon tayo. Pati yung mga vlogger doon. Pero pag yun na namang trending na kung aaminin na nilang dalawa, nandoon na naman sila. Kaya wag nyo nang paniwalaan mga palangga. Basta tayo, AlDub lang. Thank you so much. Bye!